Legal daw ang marijuana dito sa Czech Republic. Eh bakit bawal pa rin sa ating mga O F W? Eh halos bawat kanto may store na nagbebenta na yan. Legal nga ba? Legal nga ba para sa ating mga O F W itong sinasabing damo? Totoo po, legal ang medical purposes at limited ang paggamit ng marijuana dito sa Czech Republic. May mga shop na nagbebenta ng C B D products. Ito yung walang psychoactive effects o hindi ka itutulak maging high. Legal ito at kalimitan ginagamit sa pain reliever, anxiety o stress. Pero teka, iba ang C B D sa T H C. C B D, di ka high, pamparelax lang. Ang T H C naman, yan ang nakaka-stone. Kahit legal ilan sa mga produkto, kapag may T H C content na lampas sa limit, bawal ito sa mga O F W o foreign workers. At ito ang dapat nyong tandaan, mga kababayan. Kahit legal ito sa bansang ito, hindi ibig sabihin ligtas na tayo gamitin yan bilang O F W. Bakit? Kasi nakasaad sa kontrata mo na bawal gumamit, na bawal ng gamot o anuman substances na makakaapekto sa trabaho mo. Possible kang paalisin sa trabaho, mawala ng working visa, at ang pinakamasakit, ipa-deport ka. Mayroon din mga random test sa ibang company, lalo na sa mga may trabaho sa warehouse, logistic, factory, at construction. Kaya kahit gaano ka pa ka-cool, tingnan o amoy yung mga dahon-dahon na yan, iwasan natin. Hindi porket legal ay safe na. Para sa ating may kontrata at may obligasyon bilang manggagawa sa ibang bansa, para sa iba naman, baka makita ninyo yung mga vape o oils na galing C B D store. Kung hindi ka sigurado sa content, wag na wag kang basta bibili. Minsan may halong T H C yan. Kahit maliit lang, delikado pa rin to at possible makita sa biglaang medical natin. Alalahanin nyo mga kababayan, hindi tayo turista rito. Nagtatrabaho tayo, isa lang sa pagkakamali, baka mawala ang ilang taon mong sakripisyo. Kaya ingat tayo, disiplina lang. Kung stress ka, tumulog ka. Kung galit ka, kumain ka. At kung gusto mo ma-relax, maglulo ka. Joke lang, nood ka lang ng vlog ko. Hanggang dito na lamang, munting paalala lang yan, kabayan.